Unrecommendable ka na ba kay Facebook? Paano nga ba maibalik sa dating recommendable ni Facebook? Una, pumunta lang sa profile. Then next, help and support. Under ni help and support, pumunta sa report a problem. Then after, continue to report the problem. Maghintay lamang ng ilang sandali at i-click ang include in report. Hanapin ang page kung page ang gagamitin. At profile naman kung profile ang i-report. Siguraduhin lamang na may mga screenshot ka na na pwede mo magamit sa pagre-report. Kalakip nito ang letter mo kay Facebook na kung saan nakapaloob dito na humihingi ka ng paumanhin kay Facebook sa mga previous violation mo at mga rason kung bakit ka dapat ibalik ni Facebook sa dating recommendable. Ano-anong screenshot nga ba ang mga kakailanganin mo? Nakadepende ito sa mga violation na nagkaroon ka noon. Under ng recommendation, makikita ang mga posibleng dahilan kung bakit ka unrecommendable ni Facebook. Siguraduhin ding bago gawin ito ay malinis na lahat ng violations mo dati. Unang-unang kakailanganin dito na screenshot ay ang profile mo. Sunod ay ang screenshot mo ng mga post mo o videos mo na kung saan wala na yung mga dating violations mo. Huwag mo din kakalimutang ilagay ang Facebook link mo sa pinakababa ng letter mo. At isa sa mga screenshot na kinakailangan mong isama ay ang screenshot mo ng unrecommendable ka ni Facebook. Dahil isa ito sa mga pagbabasihan kung bakit ka nagre-report kay Facebook. Kakailanganin mo rin ang screenshot ng nagla-live ka kay Facebook. Dahil ito ang pagbabasihan na ikaw talaga ito at hindi ka nagpapanggap na ibang tao. Matapos gawin ito, pindutin lamang ang send icon sa upper right side ng iyong screen. Matapos mo itong isend, maghintay lamang ng 2 to 3 weeks para makita ang notification na galing kay Meta.